Ito nga pala ang aming regular customer. Eh humihirit nga siya ng discount eh. Kaya naman pinagbigyan ko. At inalok ko nga sa kanya ang aming 99 na riyal na 4 types na uramaki na mango maki, salmon avocado, crazy ebi maki at tempura maki. Eh ang gusto lang daw ni madam eh yung salmon avocado at mango maki. Kaya naman pinagbigyan ko si madam dahil nga customer namin yon at regular. Kaya naman neto niro-roll ko na ang order ni madam na salmon avocado. At ang mango maki naman ay kay partner ko na pinaroll para pagkatapos kong i-roll itong salmon avocado at paglalagyan ko ng dekorasyon, eh sakto, tapos na rin siya. At pagkatapos kong i-roll itong salmon avocado with Philadelphia, eh lalagay na natin syempre master sa mga plate yan. Ganito lang naman po ako mag-plate eh. Simple lang po. Hindi naman po ako ganun kagaling eh. Hindi nyo tulad mga master na malulupit kayo mag-roll at malupit din kayo sa dekorasyon. Eh ako po eh simple lang naman po itong ating plating. At sakto na nga itong si partner eh tapos na rin sa kanyang pag-roll. Kaya naman ito ipaglalagay ko na rin sa plate yan. At special shoutout ko nga pala itong si Jodel Garcia TV from Riyadh at si Madama Adel Berian, Daisy Dugan at Helen Turbana. Sila yung ating mga followers na mahilig mag-share ng aking mga video at vlog. Thank you so much po sa inyong pag-share ng aking mga video. I love you all, Mama Chup Chup. At sa lahat din po ng nag-share ng aking mga video. I love you all, Mama Chup Chup. At sa ating mga regular followers dyan. Thank you po sa inyong panonood at hindi po kayo nagsasawa sa aking mga munting video. Yun lang po, salamat. Thanks for watching and see you in my next vlog. Alright.